Nag-comment lang si ma'am at mabibigyan na siya ng pa-free tattoo. Dahil yung nakaraan ay nag-post ako. Nag-comment nga dun si ma'am at nagbaka sakali. At ngayong araw, nandito na si ma'am sa studio natin para i-claim yung pa-free tattoo. Portrait nga ng anak ni ma'am yung gusto niyang ipatattoo. Ang dahilan nga kung bakit gustong ipatattoo ni ma'am yung anak niya, dahil nga wala na yung anak niya. Halos parang kagaya lang din ng kwento nung nakaraan na client natin na pumunta dito sa studio natin at nagpatattoo din ng portrait ng anak niya. Halos parehas dahil sa sakit din nawala yung anak ni ma'am. At 15 anyos din nang nawala. Gaya nga ng client natin nung nakaraang araw. Ang pinagkaiba nga lang dahil si ma'am ay matatatuan natin ng libre. Hindi nga daw siya makapaniwala at sobrang pasasalamat dahil siya yung napili. Nagtry lang daw talaga siya na mag-comment at sa dami-dami daw na nag-comment, isa daw siya sa napiling mabigyan ng pa-free tattoo. Kaya masayang masaya siya dahil mapapatattoo na daw niya yung anak niya. Ang kagandahan pa doon dahil libre. Eto na nga, nakaredy na tayo na mga gamit at nakaredy na rin si ma'am. Umpisahan na natin to para magawa na natin yung portrait na inaasam ni ma'am. Para mabawasan o maibsan yung lungkot na nararamdaman niya. Dahil alam naman natin na masakit talaga mawalan ng anak. Kaya kahit papano itong free tattoo natin, malaking tulong o makakatulong kay ma'am para kahit papano mabawasan yung lungkot na nararamdaman niya. Kung tutuusin, dalawa kami ni ma'am ang pwedeng maging masaya sa tatuan na to. Magiging masaya ako dahil nakakapagtattoo ako at nakapagbigay ako ng tattoo ng libre at mapapasaya natin si ma'am. At dahil nga mabibigyan natin si ma'am ng libre na tattoo na portrait ng anak niya, siguradong sigurado naman na magiging masaya si ma'am dahil habang buhay na nakatatak sa balat ni ma'am yung picture ng anak niya. Hindi na niya kailangan mag-print ng picture para makita pa yung anak niya dahil araw-araw na niyang makikita sa balat niya yung portrait ng anak niya. Ito nga din yung kagandahan sa tattoo. Hindi nabubura basta-basta dahil permanent tattoo nga. Kapag meron kang gustong itatak sa balat mo, gaya nga ng portrait ng mga mahal mo sa buhay, gaya ng mga meaningful na mga sentence na gusto mong ipatattoo, o kaya mga instrument na ginagamit mo, o kaya yung mga hilig mo na gawin. Pwedeng madagdagan yung confident mo o lumakas yung loob mo gamit nga lang itong tattoo. Pwede ka rin kasi magpatattoo ng mga kahinaan mo sa buhay na pwede ka nga nitong mapalakas, gaya nga ng mga peklat, stretch mark, o yung mga balat na ayaw mong makita ng ibang tao. At kung wala kang ang kilay, pwede kang tulungan ng tattoo para magkakilay. Maraming mga bagay na kayang gawin ng mga tattoo. Kung sa iba ayaw nila ng tattoo, pero yung iba na Nakakahiligan talaga yung pagpapatato dahil nga iba yung saya na naibibigay sa kanila ng tattoo. Gaya nga itong tattoo na ginagawa natin. Imbis magdala ka pa ng picture ng taong mahal mo sa buhay na nawala na, pwede mo nang itattoo sa katawan mo na hindi kagaya ng ipiprint lang na pwedeng masira o mawala. Syempre, yung mga mahal mo din sa buhay na nandyan pa ay pwede mo rin namang ipatato. Kung sakaling malayo ka sa kanila, para kahit papano ay parang kasama mo pa rin sila. Hindi ko alam kung ako lang yung nakakapansin nito na wala na o kaya malayo sa tabi mo o kaya kapag pumapasok ka sa trabaho, parang pinapaalala sa'yo ng tattoo mo na kailangan maging malakas o maging matatag ka. Dito nga ay nag-highlights na lang tayo. Gaya nga rin ng tattoo natin nakaraan. Nagpadagdag nga din si ma'am ng pangalan ng anak niya sa ilalim ng portrait. Dahil napanood nga ni ma'am yung portrait na ginawa natin nakaraan na may pangalan sa ilalim ng portrait, kaya ganun na rin yung pinagawa niya sa portrait ng anak niya. Kung ano nga din daw yung font na ginamit doon sa pangalan, ayun na nga din daw yung gawin namin na font sa pangalan ng anak ni ma'am. Highlights na nga lang din tayo para mas umangat pa yung detalye ng tattoo ni ma'am. At naglagay na nga lang din ako ng line na wave sa paligid ng portrait ng anak ni ma'am. Ito kasi yung gusto talaga na portrait na ipagawa ni ma'am. Nagsuggest nga ako kay ma'am na baka meron siyang ibang picture ng anak niya. Dahil ito talaga yung nakita kong problema, yung kamay na nakapatong sa ulo. Dahil nga ito yung gusto na portrait na mangyari ni ma'am, ito na rin yung ginawa ko. Pero lumabas nga yung ayaw kong mangyari. Parang may putol na kamay na may hawak sa ulo ng anak ni ma'am. Kaya ang ginawa ko na lang, nag-drawing o nagline na lang ako sa paligid. At nabanggit nga din ni ma'am na mas okay daw kung lalagyan daw ng linya. Kaya nagkasundo kami na gawin na lang namin ganto para hindi maging masagwa na parang may hawak sa ulo ng kamay. Parang mali yata. <laughs> Parang may kamay na humahawak sa ulo ng anak ni ma'am. At ito na nga yung nangyari at natapos na rin yung tatuan namin. Linisan na natin ang foaming soap na antibacterial para maging malinis yung tattoo at makita na natin kung ano yung kinalabasan. Ito na nga yung portrait ng anak ni ma'am. Kahit wala na yung anak ni ma'am, habang buhay nang nakatattoo sa balat niya yung anak niya. Para sa mga taong ayaw sa mga tattoo, lahat ng tao ay may dahilan kung bakit sila nagpapatato. Hindi man natin alam yung rason ng bawat isa. Irespeto na lang natin yung mga taong gusto nila yung ginagawa nila. At eto na nga, sa wakas ay nagawa na natin yung portrait na inaasam ni ma'am. Hindi man ganun kaganda yung kwento dahil memorial portrait na naman yung ginawa natin. Pero ito pa rin yung magandang nangyari. Kahit papano ay nakapagpasaya tayo ng followers natin. Isa na namang tattoo ang mananatili sa balat at maaalala ang nakaraan panghabang buhay. At meron na naman tayo na bigyan ng pa-free tattoo. At sana napasaya natin si ma'am sa simpleng handog natin sa kanya.
Si ma'am pala ay top fan na followers natin na laging updated sa mga upload natin. Sa hindi inaasahan, siya yung nabigyan natin ng pa-free tattoo. At maraming salamat sa pagpunta sa studio natin.